For today's video nga ay magfo-food trip tayo ng dalawa sa paborito kong pansit. Ito nga ang pansit batil patong at pansit Cabagan. Yung pansit batil patong nga ay nagmula pa sa Tuguegarao at yung pansit Cabagan ay galing naman ng Isabela. O di ba, hindi mo na nga kailangan pang bumiyahe ng malayo para matikman ang dalawa sa nagsasarapang pansit. Dahil dito nga sa Taguig ay meron na. Kaya nga kung hanap mo ay sulit at talaga namang swak sa budget mo, baka para sa tong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa may Nanong's Pansiteria na matatagpuan mo nga lang sa zero eight two, Purok six B, P U P Compound K nine, General Santos Avenue, Lower Bicutan, Taguig City. At pag nakita mo nga yung Toto K nine Laundry Shop ay dumire-diretso ka lang dyan at mga ilang hakbang lang ay nandun ka na. At malapit nga rin pala siya sa Camp Bagong Diwa. Meron nga rin pala sila ditong bilao order na pwedeng pwede sa mga handaan. Eto na nga pala yung order natin na pansit batil patong at pansit Cabagan. At syempre, wag na natin patagalin to. Pumunta na tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Poached egg. Eh. Guys, ito yung pansit batil patong nila. May Shanghai, may chicharong bulaklak, may atay, tapos may chorizo, tapos may poached egg, tapos yung karabip. Tikman natin. Yun oh, grabe yung poached egg oh. Ito yung gusto ko sa ano eh, lutong itlog, yung hindi piniprito sa mantika. Tikman naman natin guys. Lagyan natin ng ito, bao, ng ano, sibuyas. Tapos may toyo. Eh. Mm. Mm. Grabe, sarap talaga. Panalo. Hindi siya sobrang alat. Shanghai. Mm. Sarap. Meron no? Sabi Shanghai ah. Mm. Panalo. Guys, ito naman yung pinagmamalaking pansit Cabagan ng Isabela. Ayan oh, ang pinagkaiba niya sa ano, pansit batil patong, masabaw to yung Cabagan, tas quail egg yung linagay nila. Tara, tikman na natin. Tapos may karabip. Guys, oh. Mmm. Sarap, oh. Panalo. Ito may soup.
Sarap! Ah, pre, ano masabi mo? Panalo?
Panalo.
Paubos na eh.
Dami laman.
Dami laman. <laughs>
Hello po, iniimbitahan ko po kayong kumain dito sa Nanong's Pansiteria, located at K nine Purok D, General Santos, Lower Bicutan. Umay kayon mga nen, nagimas itoy.
Yun. Salamat po.